Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Dito sa probinsya ng Pampanga, may mga hunter sa ilog na nag-aabang sa paglitaw ng halimaw. Ang halimaw na ito ay may mahabang leeg at ubod ng sakit kung mangagat. Kapag lumitaw ang halimaw, kailangan na itong barilin. Maliit man ito, ngunit sobrang delikado. Ang halimaw na ito ay ang pagong na tinatawag na Chinese Softshell Turtle. Tinawag itong softshell dahil sa malambot lang ang shell nito. Hindi rin pangkaraniwan ang mahaba nitong leeg, kaya ito tinawag ng iba bilang ahas pagong. Para sa mga fish farmer ng Pampanga, ang mga ahas pagong ay isang uri ng halimaw dahil kinakain nito ang mga alaga nilang isda gaya ng tilapia. Bukod sa pamimeste nito sa mga fish farmer, sinisira din ng mga ahas pagong ang balanse ng ecosystem sa Pilipinas. Ito kasi ay invasive species. Ibig sabihin, hindi ito native o likas na matatagpuan sa Pilipinas. Nagsimula lamang itong dumami sa Pampanga noong year 2010 matapos silang makatakas sa isang turtle farm dahil sa pag-apaw ng tubig dala ng malakas na bagyo.
Base sa aming records, meron individual na nagplano na magkaroon ng isang farm for softshell turtle. Dumating ang hindi natin inaasahan na pagbagyo and then pagbaha. We presume na mga softshell turtle na kasalukuyan naninira sa mga palaisdaan ay nanggaling din lang doon sa balak niyang alagaan.
Upang mapigilan ang pagrami ng mga ahas pagong, nagtulong-tulong ang mga residente upang humuli nito. Dahan-dahan nga lang sa panghuhuli dahil masakit itong mangagat.
Ah! Ow! Wow! Wow!
Ang mga nahuling ahas pagong ay kinukolekta upang ibenta sa Maynila o hindi kaya ay upang i-export sa ibang bansa. Ang pagkain sa karne ng ahas pagong ay matagal nang nakaugat sa kultura ng Chinese. Pinaniniwalaan ng mga Chino na ang pagkain ng ahas pagong ay mabisa raw upang gamutin ang sakit gaya ng rayuma at arthritis. Dahil dyan, maraming Chinese restaurant ang willing bumili ng ahas pagong upang ibenta sa kanilang customer. Sobrang taas ng demand sa karne ng ahas pagong kaya't mas lalong sinisipagan ng mga farmer sa Pampanga ang panghuhuli rito. Ang isang kilo kasi ng ahas pagong ay naibebenta ng 10 piso. Gayunpaman, kahit araw-araw man manghuli ang mga tao rito ng pagong, hindi pa rin maubos-ubos ang mga pagong na ito.
Ayon sa DENR o Department of Environment and Natural Resources, ang mga ahas pagong ay hindi lang sa Pampanga dahil unti-unti na itong kumakalat sa buong Pilipinas. Kaya kung may makita kang ahas pagong, dapat mo itong hulihin at huwag mo itong ibabalik sa ilog upang hindi sila dumami. Kung tutuusin, marami pang uri ng softshell turtle ang nagkalat sa buong mundo. Merong pagong na may matingkad na kulay gaya ng American Spiny Softshell Turtle. Ito naman ang pinakamaliit sa kanilang pamilya na tinatawag na Mexican Smooth Softshell Turtle. Pero maski sila ay peligro na ring maubos. Gaya na lang ng Yangtze Giant Softshell Turtle na pinaniniwalaang apat na individual na lamang ang natitira. Ang Yangtze Giant Softshell ay matatagpuan sa ilog ng China, kaya nagsusumikap ang kanilang gobyerno upang muli itong paramihin. Kung tutuusin, hindi naman pihikan sa pagkain ng mga softshell. Kinakain kasi nito ang kahit anong hayop na sa tingin nila ay kasya sa kanilang bibig. Kahit matigas na alimasag, kaya nitong kainin. Pero pinakapaborito nito ang mga kuhol na nagkalat sa palayan, kaya kung minsan, nakatutulong rin ito sa mga magsasaka. Siyempre, hindi lang sila ang may kakayahang kumain dahil kung minsan, ang mga pagong naman na ito ay ang nagiging pagkain ng mas malalaking hayop. Isa sa paboritong kumain ng softshell ay ang mga buwaya. Malakas ang panga ng mga buwaya kaya sisiw lang sa kanila ang pagdurog sa malambot na katawan ng pagong. Pero alam mo ba na kahit ang mga pagong na ito ay may napakalakas din na pangkagat? Ang kanilang ngipin ay binubuo ng maninipis na parang cutter, kaya tiyak na mapuputol ang kahit ano na makakagat nito. Siguradong mapaparay ka sa sakit pag nasagpang ka nito. Kung baby pa lang ito, medyo mahikiliti ka lang sa kanilang kagat. Pero kung malaki na ito, baka maputol pa nito ang daliri mo. Marami sa mga nakakagat ng ahas pagong ay dahil sa hindi nila inakala na hindi sila kayang maabot ng mahaba nitong leeg. Kaya kung hahawakan mo ito sa bandang ulo, siguradong maaabot ka nito. Kung gusto mong buhatin ang ahas pagong, merong tamang teknik upang hindi ka nito kagatin. Dapat mo itong hawakan sa likuran kung saan hindi ka nito maaabot. Pwede mo itong buhatin sa paraan ng pag-pick up mo nito sa bandang puwetan. Gaya ng lalaki sa video na marahang binuhat sa likod ang pagong. Ito ang tamang paraan sa paghawak ng pagong. Importanteng malaman mo kung paano binubuhat ang mga pagong na ito upang sa gayon, ligtas mong mahahawakan ang pagong lalo na kung may makita ka nito sa inyong lugar.
Ang pangangagat ay mabisang paraan ng mga softshell bilang depensa sa kalaban. Maliban dyan, meron pang isang depensa ang mga softshell na hindi mo makikita sa ibang pagong. Yan ay ang kakayahan nitong kumaripas ng takbo. Nang dahil sa malambot lang ang shell ng ahas pagong, nakakayanan nito ang tumakbo ng mabilis. May tulin ito na 5 miles per hour. Dahil dyan, hindi na nila kailangan magtago sa kanilang shell dahil kayang-kaya nila ang pumuslit sa kalaban. Nag-evolve ang mga ahas pagong ng may malambot na shell dahil mas nakakakilos sila ng maayos. Ang isa pang pakinabang ng pagkakaroon ng malambot na shell ay ang husay sa paglangoy. Dahil sa malambot ang kanilang shell, suwabing-suwabe sila kung lumangoy sa tubig. Kung tutuusin, may dalawang species ng softshell turtle na native sa Pilipinas. Ito ay ang Malayan softshell na makikita sa Mindanao at ang Cantor's Giant Softshell na native sa Luzon. Marami ang populasyon ng mga Malayan softshell sa ilog ng Mindanao, ngunit iba naman ang kinaharap ng mga Cantor's Giant Softshell. Ang mga Cantor's Giant Softshell kasi ay critically endangered o yung hayop na nanganganib ng maubos. Tandaan, ang mga Chinese softshell ay peste sa Pilipinas, samantala ang Cantor's Giant ay native sa ating bansa. Noong February 2021, nahuli sa ilog ng Cagayan ang isang Cantor's Giant Softshell matapos itong malambat ng mga mangingisda. Sinuri ito ng mga veterinaryo para alamin ang kalusugan ng pagong. Makikita sa video ang pinagkaiba ng pesteng Chinese softshell kumpara sa native na Cantor's Softshell. Makikita na mas malaki ang Cantor's kumpara sa invasive na Chinese softshell. Matapos ang ilang araw ng pangangalaga ng DENR, muling pinakawalan ng Cantor's Softshell sa parte ng ilog na malayo sa mga tao. Sobrang espesyal ng mga Cantor's Giant Softshell dahil isa ito sa pinakamalaking pagong na nakatira sa tubig tabang. Yun nga lang, nakakalungkot isipin na ang pagong na ito ay malapit nang maubos dahil sa walang habas na panguhuli sa lahi ng mga Cantors. Dumagdag pa dyan ang mas lumalalang polusyon sa ilog ng Pilipinas, kaya ang mga kawawang pagong isa-isang namamatay dahil sa maduming tubig. Mapalad ang Pilipinas dahil nabiyayaan ng ating bansa ng napakagandang pagong na Cantor's Giant Softshell.
Dahil dyan, sana ay alagaan natin ang ating likas na yaman, kasama na dyan ang mga native na pagong na matatagpuan lamang sa Pilipinas. Oo nga pala, kung marami kang natutunan for today's video, sana ay pindutin mo ang subscribe button. Maraming salamat! Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Carl Ace. Hello rin sa pamilya Edzel. What's up kay James Ivan Requiron? Shout out kay Ashley Redobante, Daddy Dave, Kari, Agape, Stephen Pogi at Noah Pogi, Jail Albier at Zane, Yuan Gonzalez, Cien at Lien De Castro, at kay Prince Kyle Marquez. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!